Ayan, magandang araw mga Aklanon. So, narito tayo sa likod bahay. So, alam ko naman yung ano, kung anong klaseng puno ito. Diba? Ito yung aratilis. So, mayaman ito sa vitamin A. So, ayan, kainin natin. Actually, marami itong benefits. Meron daw yung anti-cancer, yung bunga nito. Tapos, para sa mga diabetic. And then, lalo na sa mga mataas yung uric acid dyan. Yung ano, yung laging masakit yung paa, yung namamaga. Yung magandang gawin nito, ito yung bulaklak, mga lima. Tapos lagyan ng konting ano, dahon. And then, ilaga. Mga isang baso lang o dalawang baso. Tapos, first, kung tinatamad kayo sa tubig na mainit, ilagay lang. Tapos every morning, yan yung inumin nyo. Magulat kayo sa resulta kasi hindi na sasakit yung paa nyo. Yung mga gout ba yan? Yung, ano, yung, yung hindi makalakad dahil sa uric, ang taas-taas. So, napatunayan na, na ito ni Kuya Jomar Bartolome. Shout out pala dyan sa Bye Bye Makato. So, ayan, marami dito yung bunga. Ito kasi yung, ano, ito kasi yung ginawa niya. Kasi ilang taon siya, siya nag-suffer ng ano, yung gout na yan. Hindi siya makapaglaro ng basketball. Hindi siya makalakad kasi masakit. Hindi siya makapunta sa sabungan. Hindi siya makapaglaro ng basketball. So, ito lang yung ginawa niya every morning. Tapos, as the days go by, nagulat siya. Hindi na bumalik yung ano niya, yung yung gout niya. Yan, yung bulaklak. Ito yung ano, nilalagay niya sa baso o nilalaga. So, wala naman tong ano, mga bad benefits sa katawan nyo. So, i-try nyo guys.
Sobrang effective. So, malay mo, ito na yung sagot sa karamdamang iniinda nyo nung matagal na. Kasi effective to at napatunayan na eh, kuya. So yan, may bago naman tayong natutunan ngayon. So bye-bye for now.